Hello guys, bibigyan ko kayo ng tatlong rason kung bakit magandang mag-abroad dito sa South Korea, okay? Una, ang sahod. Okay, alam naman nating lahat yung sahod dito ay sapat pa sa sapat, okay? Alam nating lahat yan. Kaya nga maraming gusto mag-abroad dito sa South Korea kasi nga maganda talaga yung pasahod ni South Korea. But more than that, ang pangalawa ay ang pamamalakad ng gobyerno. Okay? Yung pamamalakad dito ng gobyerno guys sa mga foreign workers na kagaya natin, tayo ay pinoprotektahan ng gobyerno ng South Korea. Okay? Pag may problema tayo, may violation yung amo natin, nananakit, yung sahod kulang, yung payslip delayed, pwede tayong pumunta o lumapit sa pinakamalapit na labor para isumbong ang violation ng amo natin. Kahit mag-isa lang ho tayo, tutulungan tayo ng gobyerno ng South Korea upang mapanagot ang amo natin. Kaya safe ho tayo dito, okay guys? Safe ho tayo dito sa South Korea. Kasi nga, yung gobyerno mismo ng Korea ay kakampi natin. Okay? Pag may violation yung amo natin. Okay? So, make it clear. Gusto ko lang din mag-share sa inyo, nung una kong punta dito sa South Korea, una kong contract, 2018, nung una kong amo is, actually, gusto niya kaming mag 10 years sa kumpanya niya. Since 3 years lang kami, gusto naming umuwi kasi nga nagka-pandemic noon, 'di ba? Kaya gusto na naming umuwi. Ang ginawa niya ngayon is yung company separation pay, kumbaga, yung tuijikkum ng kumpanya ay kulang ang binigay niya sa amin. Nalaman na lang namin na kulang, nandun na kami sa airport, palipad na kami ng Pilipinas. So ang ginawa namin, tumawag kami dito sa isa sa pinagkakatiwalaan ng mga OFW dito sa South Korea, kay Ma'am Amor. Shout out sa iyo, Ma'am. Sinabi niya, sige, umuwi na lang kayo, ibigay niyo sa akin yung payslip. Tapos, umuwi na lang kayo, ako nang bahala dito. Imagine guys, pinauwi na kami. Pinauwi na kami ng Pilipinas, pinakita lang namin is yung payslip lang. Ibinigay lang namin kay Ma'am Amor yung payslip namin. So nakita doon yung violation ng amo namin. Okay? Nung nandun na kami sa Pilipinas, nanalo pa rin kami sa kaso guys. Nanalo pa rin kami sa kaso kasi nga, kulang yung binigay ng amo namin. So ang ibig sabihin lang niyan, kung gaano talaga ka-dedicated yung gobyerno ng South Korea when it comes to pagbibigay ng penalty dun sa mga sadyang na may kasalanan, may problema sa kumpanya, may problema sa mga tao. Kaya nga, sabi ko, grabe no, nandun na kami sa Pilipinas, in a span of 3 months, na-receive na namin yung dapat na ma-receive namin na kulang ni amo para sa amin. So, dun pa lang makikita mo na talagang napaka-dedicated ng gobyerno ng South Korea. Pangatlo is kultura guys. Napakaganda ng kultura ng South Korea. Alam nyo kung bakit?
Pag nanalo kasi yung politiko nila, kunyari, dalawang magkalaban na politiko, pag nanalo yung isa, yung isang natalo, susuporta siya ngayon dun sa nanalo. Okay? Kung anong magandang plano ng nanalong leader, susuportahan niya ngayon yun. Hindi niya babarahin ng babarahin. Sila mismo, hindi sila naghihilaan pababa. Nagtutulungan sila kung paano nila mapaganda yung bansa nila. Kaya ngayon, sobrang unlad sila. Dahil, kapag nanalo yung opposition, sinusuportahan. Kung para naman sa bayan, susuportahan. Okay, ganun sila. Hindi sila yung magulo yung gobyerno nila. Hindi magulo. Hindi magulo dito yung gobyerno, guys. Kasi nga, sila mismo nagsusuportahan. Okay? Kung may plano na maganda, go. Pero pag hindi maganda, doon, babarahin. Kasi hindi maganda. Pero pag maganda naman, go. Why not? Okay? Ganun sila. Kaya nga, napakaganda ng kultura ng South Korea. See you to the next video. Alam ko, kaya mo.